Yan, magandang morning na muli sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, magandang araw po. At mm, lumaot nga ako ay naghila ko ng lambat na inarya ko kabi ay isang piraso lang huli at hindi ko na rin lang nakunan ang paghila. At mm, lubat ang aking cellphone kanina. At mm, yung huli ko kagabi ay aking papakasin na lang mga bro. Ibabadi, yan. Yan, yung mga ano, yiniluhan ko. At ipapakas. Ika naman eh ibibitad. Yan. At mm, pagtuyo mga bro. Yan, ayos ko lang lagay ng aking camera. Yan mga bro. At magbabadi na tayo. Ah. Gili gili yan. Tanggalan mo na ng bituka. Sarap nito mga bro pag natuyo na itong ito, tawag ng isdang ito ay kamag-anak daw ito ng surahan. Yung mga ano mga bro, yan.
Pati loob eh lamig eh. Walang hindi iinit.
Malamig, maganda ang panahon.
Sobrang lamig. Tayo guys, lamig. Lamig.
Naghila ako ng lambat mga bro ng malalaking mata, eh, isang piraso lang ang huli. Mamaya uli, sige lang area, wag lang ang malakas.
Yeah. Yung malalaki mga bro ay ito, ito pansugba mamaya. Yeah.
Ah, sarap yan!
Sugba.
Sarap ng laman!
Sugba namin mamaya. Makapal kasi eh, mahirap ng tuyuin yun. Baka hindi gumanda ang init.
Panahon.
Eh, masisira. Walang ano, yung iba kaya nakakapagtuyo ng ganyan makakapal eh may tas may pinag-ano sila, tasik na pinagbababara ng asin. Eh ako hindi naman magtutuyo ng maramihan kaya wala akong tasik na binababara. Pang sarili lang. Kapag walang laot at walang pangulam, may madudukot na maipiprito. Ah, ang dami nito mga bro.
Laki pa.
Ah, yan, tapas naman ito mga bro. Aming inaano, sari-sari.
Isang banyera naman ito guys. Ang pangalan na ito pa?
Sa planggana, hindi banyera. <laughs> Sa planggana maliit. Hmm, turahan.
Ulahan. Ayan. Maliit. Kamali ako guys. Bro. Uh, guys, uh, tapas.
Yeah.
Ang laki na ito guys. Ng tapas. Diamond, diamond. Tapas.
Ah, tapas tayo ngayon. Mahina ang laban ng tapas ngayon mga bro. Nakakahuli ng tapas pa konti-konti lang. Hindi tulad ng mga nakaraan ay
Sobrang dami.
nakakakilo. Ngayon, ilang piraso lang.
Sila may bituka nito pa?
Hmm.
Ano pala ang bituka?
Dandanin mo lang pagtanggal ng ano, ito ka. Hindi masira.
Kutsilyo din ito na.
Yeah. Yan, Linda, yan oh. May mga tuyo na pala akong tapas ganito. Nandun na sa bahay. May isang ano na ako doon. Lagayan na ano.
Ano yan?
Yung pinapatuyo yung mga tapas. Hindi lang tapas. Ah, sari-sari ng isda.
Sorry.
Ah, ayan oh. Ayan oh. Tapas. Yan. Ah. <clears throat> Lapit na matapos mga bro. Yeah.
Ang pangalan pala na rin ay Dangat, mga bro.
Okay. Ah. Tapos na magbiyak. Yes, alright. Ah. Ah. Ito ay ah. Okay.
Ay.
Dalhin mo naman ito doon sa dagat. Ang bilis na. Kita mo sa dagat, ugasan mo doon. Oh, ayos si awak ko. Lapat pa sa katig.
Yan mga bro, at naugasan na nga sa dagat. Malinis na. Ano, sa po sa ilalim at baka mapunit pang ano. Ah. Babay naman na din. Ah. Hmm. Bilat na. Yan, at dadala na pataas mga bro aking mga yung ano. Yan. Bibilad na. Ah, sumilong muna ako dito mga bro sa kubo. Yan. Sa maiwagang kubo. <laughs> Papahinga ng konti. Buti na lang at araw ngayon ng linggo eh may nakatulong ako.
Sabado?
Ah, Sabado ngayon.
Sabado po. Opo.
Yan, sa araw ng Sabado, walang pasok kaya na may nakatulong ako pag linis ng isda. Mamaya may kasama rin ako sa paglalambat na uli. Yan mga bro, pag walang pasok at kalmada ang dagat, yan, may nakakasama akong mga bata. Yan mga bro, at naibilad ko na. Yeah, dami. Yan o. Oh. Yeah. Sana gumanda ang init mga bro para matuyo-tuyo. At mga dalawang araw, tatlong araw lang ito yun ito. Yan. Pauwi na mga bro at mm, magsusugba naman ng malalaking labahita. Yan mga bro, nandito na. Magbabangin na tayo nitong yung surahan. Okay, so right. Yeah. Ah. Laki surahan. Yeah. May kaban-kaban pa. Huwag nilang kaban-kaban. Yan, sa tabi. Ah, panood ko kasi may nagsugba niyan. Sarap daw. Ah. Ah, labahita.
Oh! Ay, sala.
Ah.
Sala ang pag-upo.
Hmm. Ata. Mm. Ha. Okay, so right. Yeah. Mual. Oh.
O, Doy. Ilagay diyan, Doy.
Ha.
Ilagay yan, Doy. Doy. Abutin mo, Doy. Ilagay mo diyan.
Yeah.
Diyan, diyan. Sa malapad na rin.
Yan, mga bro. Ayos na. Luto na. Hmm. Okay. At makapananghalian na mga bro. Aga alas dose na. Ah. Ayos na to. Gagawa na tayo ng sausawan. Mm.
Ah. Ah. Ay, agay. Ang galing pa yata ang kamay. Oh.
Wala nga pila.
Ah.
Sasa.
Ya. Dala na yun doon. Ya. Ari oh, pang-ipit. Dala. Matapon.
Pila, pila ko.
Ya. Na. Yan mga bro. At kain na tayo. Yan. At may sawsawan ng nagawa. At ito ay dito ilalagay ang tinik. At ari ang sawsawan. At yun ang pang-ulam. Ah, okay, so alright. Yeah. Ba na tayo tayo. Yeah. Kain na tayo mga bro. Yeah. Oh.
Mm-mm.
Ah.
Oh.
Waan na.
Alright.
Doon ka, mahal.
Alright.
Yeah. Sulo. Ay, sulo tayo ngayon.
Sige, hawak, hawak kay Aray.
Hmm.
Hawak kayong bata.
Ah.
Paupuin na kasi.
Hmm.
Dito ka, mahal.
Doon na sa upuan si Pakundong.
Bakit may ano, ma? Gapas ka.
Ah, upuan na. Hmm.
Dito ka, baby ko. Ah.
Hmm.
Sabi kalalab.
Hmm, paano na?
Kain tayo, mahal.
Gusto mo yan maayos na.
Ang laki.
Magpatak! Ah, kain tayo mga bro.
Yeah, malaki.
Madilim laang.
Malaki yung akin.
Malaki mga bro. Malaki.
Hmm.
Malaki.
Lagutin na ninyo at pati ninyo yan.
It is a big.
Nasaan yung samaral dyan? Ay, yung ano.
Akin yung buntot eh.
Ayun ang labahita.
Ayun. Labay.
Mm, mm,
Ooh.
mm.
Yeah.
Mukbang, mukbang.
Parang semi mukbang na to mga bro.
Bang tayo mga bro. See?
Mm.
Bang.
Mukbang. May sili papuga.
Mm. Mm.
Mukbang.
Mm. Nilagyan ko rin ng isang sili mga bro. Isang piraso lang kay para makapagsawsaw din mga bata. Mm. Mm.
Mukbang.
Mm.
Ito, nakuha po.
Mm. Okay, kain. Mm.
Tingnan ko sibuyas.
Okay na niyo.
Kami.
Sibuyas.
Mm. Mm. Ito yung isang labahita. <clears throat> Mm. Ang bata, matinik ha. Yung labahita, hindi masyado matinik ang, wala man tinik ang laman yan.
Tama na niyo.
Lat, kain kami ng lamat.
Ang tinik doon yung ilagay siya. Ilagay sa ilalim at mo. Mag-away ang aso.
Bibi, dagdagan mo nga ng sauce, are, ng tuyo.
Mm.
Oo, ang mahal ah. Ay, isda, gusto mo?
Mm.
Gusto mo isda?
Wala ba? Kita.
Sarap ng labahita mga bro. Ang yumi ng laman.
<coughs> Mm.
Gusto mo maligo? O, kain na. Ah.
Nagbalo na kasi na po, doy. Ha?
Ano pa? Bakit?
Hindi.
Liligo daw tayo.
Init na?
Ang ganda ngayon ng dagat. Maganda nga yung dagat.
Hmm.
Pag sobrang init, maliligo ka sa malamig.
Oh.
Pag sobrang lamig, maliligo ka sa mainit.
Gusto mo isda, mahal ah.
Kain ng kain. Huwag maingay.
Mm. Yummy. Yummy isda. Tagpi!
Yan mga bro, kain tayo.
Kain ng kanin, bibi. Kain ng kanin, mahal, para mabusog. Yummy.
Ah. Ah.
Labahita! It is spicy.
Huwag na malikot. Hmm. Huwag na malikot na uga-uga.
Mm.
Ay, naku, tutoy.
Pati malama ako ng
Mm.
Hindi kita mahahawak at may hawak ako.
spicy.
Mm.
Oh, mm.
Yan mga bro. Ah, tapos na nga. Yeah. Ay, salamat at mm, nakaraos na naman sa pananghalian. Ay, salamat po sa Diyos. Yan. Yeah. Ah, tinik na lang natira mga bro. Yan ah. Okay, so alright. Yeah. Yeah. Maraming salamat sa Panginoon sa biyaya sa araw-araw. At grasya. Yan. Yan, sige mga bro. At salamat muli sa panonood. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Saan man kayo sulok ng ating daigdig. Ingat po tayo palagi sa ating araw-araw na pag-aanap buhay. Yan. Sa mga O F W po, shout out din po sa inyong lahat dyan. At ingat, ingat po kayo palagi dyan sa araw-araw. At sa mga nakapag-subscribe po, shout out po sa inyong lahat. At maraming salamat sa inyong suporta po. At sa mga tumatapos po ng aking ads, yan. Maraming salamat sa inyo mga kababayan ko. Yan. At sige mga bro. Uh, maraming salamat muli. Luzon, Visayas, Mindanao po. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay? Alright.